Oh, ano anak? Gutom ka na ba?
Mm, Tay, gutom na po ako, Tay. Hindi pa ba po tayo kakain?
Pasensya ka na, wala kasi akong nakitang mga kalakal na ano eh, na pagkain eh. Pero huwag ka mag-alala kasi alam ko sa mga oras na to, papunta na dito si Ate Sarina mo. Yung magtuturo sa atin na mag-aral.
Sige po.
Tsaka may dalang pagkain yun.
Kuya Jay! Ethan!
Oh, ayun na pala eh. Sarina!
Sorry, napatagal ako ah. Gutom na ba kayo? Gusto niyo bago ko yung turuan, kain muna kayo ito. Ito.
Sabi ko sa iyo anak eh.
<laughs> Baon ko lang to kanina, pero gusto ko, bigay ko na sa inyo.
Salamat, Sarina.
Okay lang. Ha?
Halika, maupo ka muna.
Ah, sige po. Ah, Ethan, matanong ko nga. Ikaw ba hinahanap ng tunay mong mama?
Okay lang yan. Masaya na ako dito kay Tatay Jay.
Hmm, totoo ba?
At saka, si Ethan, eh, parang totoong anak ko na talaga yan kasi mula nung napulot ko yan, ako na nag-alaga dyan. Tsaka itong anak ko, mahal na mahal ko to.
Hmm.
Bata. Bakit may bata dito? Hi, baby! Hello! Asan mga magulang mo? Baka iniwan ng bata. Naku, kawawa naman. Gusto mo sumama ka na lang sa akin? Ako na lang mag-aalaga sa'yo, ha? Baby, ako na mag-aalaga sa'yo. Tara, sama ka na sa akin. Kaya hindi na niya kailangan hanapin pa yung totoo niyang magulang. Kasi masaya na naman kami ng dalawa eh. Tsaka, mula nung iniwan siya, inabandon na siya ng mga totoo niyang magulang. Ako na yung, ako na yung tumayong magulang niya, tsaka ako na yung kinikilala niyang totoong magulang.
Ay, sige na, mag-start na tayo. May mga notes ako galing sa school.
Oo anak, may matutunan na naman tayo.
Halika na, Sarina. Hatid na kita.
Apo. Ay, ma'am, matanong lang po. Ah, saan po ba pwede makapag-report po ng nawawalang bata po?
Mag-report? Bakit? Para saan?
Eh, may tinuturuan po kasi yung pulubi po. Dalawa po sila.
Mhm.
At, at may isa po tong bata po na wala po silang magulang. Eh, inampon lang daw po siya ng pulubi po. Kaya baka hinahanap na po kasi siya eh.
Huh? Teka, Sarina. Ilang taon yung bata?
Ano po siya, mga nine years old daw po. At maputi po siya, ganun. Medyo brown po yung buhok.
Tara, Sarina. Samahan mo ako.
Ay, sige po.
Puntahan natin.
Ay, ma'am, ito ba yung sinasabi ko po? Ah, si Ethan po, tapos si Kuya Jay po.
Siya?
Teka lang, sino ka?
Ako yung mama mo! Ikaw yung nawawala kong anak! Ako yung mama mo!
Ano ikaw yung nanay? Anak ko to! Pinagsasabi mo dyan?
Thank you kasi inalagaan mo siya. Kahit, kahit magkano bibigay ko sa'yo, balik mo lang sa akin yung anak ko.
Ano ibabalik sa'yo yung anak ko? Anak ko siya kaya hindi ko siya ibabalik sa'yo. Sino ka ba?
Gusto mo? Gusto mo sumama ka na lang din sa bahay ko para para magkasama pa rin kayo, please.
Ano, ang pinagsasabi mo, kukunin mo sa akin yung anak ko?
Sige na, please. Hindi, hindi ko kukunin. Pumunta kayo sa bahay, parehas kayo, please. Sige na.
Kuya Jay, mas mabuti pong ipasabi na po po si Ethan.
Sige na, mama mo ko.
Mas mapapaganda po yung buhay niya.
Eh, hindi ko kakilala yan eh. Baka mamaya kung sino pa yan.
Mabait si Ma'am.
Hindi. Oo. Sumama ka na lang sa bahay namin. Sige na.
Sige na po, Kuya Jay.
Please.
Sumama na lang po kayo para magkasama pa rin po tayo.
Oo, sige na.
Tara.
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 Halika. Halika. Pasok kayo. Sige. Sige, upo kayo.
Ang ganda naman dito.
Sige, upo kayo. Um, Jay, matanong ko lang, paano mo siya, paano mo nalaman yung pangalan niyang Ethan?
Ah, uh, nung napulot ko kasi si Ethan, nandun kasi sa lampin niya na nakasulat na Ethan yung pangalan. Kaya yun na rin yung pinangalan ko sa kanya.
Tama. Natatandaan ko yun. Dala mo ba?
Ah, hindi po eh. Matagal na po kasi yun kaya nawala na po.
Okay lang. Anak ko talaga siya. Ayun yung natatandaan ko. Ah, uh, Ethan, Jay, dito muna kayo magstay ha. Yung kwarto dito. Diyan kayo. Kasi alam ko ayaw niyo maghiwalay eh. Papalinis ko na lang yan ha. Ah, Eden?
Ma'am, ano po yun?
Eden, natatandaan mo yung kinukwento ko sa'yong nawawala kong anak? Siya na yun.
Si, si Ethan po, ma'am?
Mm-mm. Nakita ko na siya. Um, Eden, pwede bang ipaghanda mo muna sila ng pagkain? Ah, tsaka mga damit, mga damit para makapagpalit sila.
Sige po, ma'am. Gagawin ko na.
Thank you.
Sige po.
Ethan, pangako ko, gagawin ko lahat para hindi na kayo maging pulubi pa ulit. Pangako ko.
Pabi, sino ba itong mga to? Ang babaho, oh.
Francis, di ka ba natutuwa? Ito na si Ethan, tingnan mo.
Ethan?
Oo,
Ano ka ba, Abi? Nagpapaniwala ka sa mga to? Nagpapanggap lang to. Paano kung ninakawan tayo dito?
Francis, ano ka ba naman? Huwag ka naman mag-isip ng masama.
Abi, matagal nung nawala si Ethan.
Francis, nararamdaman ko siya yung anak natin. Hindi mo rin ba nararamdaman yun? Tsaka huwag ka naman mag-isip ng masama. Inalagaan ni Jay si Ethan.
Bahala ka dyan. Basta pagbalik ko, ayaw ko makita ang pagmumukha nito. Ha?
Ethan, Jay, wait lang kayo ha. Papaayos natin yung kwarto. Okay? Hintayin lang natin.
Ah, ma'am. Asawa niyo po ba yung lalaki kanina?
Mm-mm, si, si Francis. Bakit?
Ah, bago ko po kasi na nakita si Ethan.
Ay, ma'am, pwedeng magbanyo po muna.
Sige, dun sa may kusina.
Ah, sige po, salamat po.
Luan, may problema tayo. Natatandaan mo ba yung bata na tinapon ko? Buhay.
Ah, ma'am, huwag niyo po sanang mamasamain ah. Di po kaya may kinalaman po siya sa pagkawala ni Ethan?
Wala namang silbi kung papatayin natin yung nanay niya eh. Kasi mapupunta naman sa bata yung mana.
Jay, imposible yun. Mahal ako ni Francis. Alam ko sa sarili ko na ayun yung isang bagay na hindi niya gagawin sa akin na traidorin ako. Anak ko si Ethan. Dapat mahal niya din to.
Pero may plano ako. Lalasunin ko na lang yung tatlo. Sige na.
Ma'am, yung asawa niyo po, may narinig po kasi ako may kausap po. May kausap po siya.
Anong sabi?
Sabi niya po, may balak po siyang gawin po sa, sa inyo po. Tawag na po ba ako ng polis po?
Sige, Sarina. Tumawag ka ng polis.
Sige po.
Bilisan mo, ha.
Papa!
Mukhang tama ka nga.
Nga pala, pasensya na kayo kanina ah. Nabigla lang kasi ako eh. Kanda na pala yung pagkain. Pwede mo nang isabay yung mga bisita mo. O, Han, ano pa bang hinihintay nyo? Kumain kayo. Alam ko, Han, paborito mo to, di ba? Spaghetti. Ito. O, yung mga bisita mo. Yung anak mo.
Wait! Wait! Hindi ko kakainin yan!
Sir, hinuhuli kita sa pagtatangkang paglason sa pamilya mo.
Lason? Sir, may ebidensya ka ba na nilagyan ko ng lason yung pagkain?
Sige sir, kung wala talagang lason yan, sige, kainin mo. Kain!
So, totoo nga, Francis. Pati ako, balak mong patayin. Ang kapal ng mukha mo talaga, no? Totoong ikaw nag-iwan kay Ethan? Umalis ka na dito! Officer, dalhin niyo na yan!
Sige na, sir. Sumama ka na sa presinto. Sige na! Ma'am, sumunod na rin po kayo para sa statement nyo.
Sarina, upo ka dito. Maraming salamat sa tinulong mo sa amin, ha? Kung di dahil sa'yo, siguro may nangyari ng masama sa amin.
Baka naman yun, ma. Gusto ko lang naman na ligtas po kayo eh.
Salamat.
Ah, ah, ma'am. Pasensya na po ah. Pero aalis na lang po kami ng anak ko dito. Kasi hindi naman po pala safe yung anak ko dito eh.
Hindi, Jay! <laughs> Sorry. Sorry, hindi kasi ako naniwala agad. Pero okay na, ligtas na tayo. Wala na si Francis. Okay na kayo ng anak ko dito. Please, huwag kayo umalis.
Alam niyo, ma'am, kahit payak yung pamumuhay namin sa lansangan,
Please.
masaya naman kami dun eh. Tsaka, tsaka ligtas kami dun.
Sige na, Jay. Matagal ko kasi hinanap yung anak ko, please. Huwag mo na siyang ilayo sa akin. Ethan, dito ka na lang. Di ba sinabi ko naman sa'yo, pwede ka magstay dito? Bibig, bibigyan kita one million sa pag-aalaga mo kay Ethan. Pat, pa-thank you ko na yun, pero please, dito na lang kayo.
Ang inaalala ko lang kasi, ma'am, yung, yung kalagayan ng anak ko.
Hindi.
Kasi kahit kailan, kahit kailan, hindi ko hinayaang masaktan yung anak ko.
Oo, naiintindihan ko, naiintindihan ko. Nangangako ako na hindi na masasaktan si Ethan. Wala na, wala nang mangyayaring masama, please. Please, Jay, please. Please. Huwag mo ilayo sa akin, anak ko. Sige. Sige, salamat. Dito ka na lang, anak. Jay, salamat. Salamat.